Marami dito sa N P.
Wala.
Hindi tayo.
Atras.
Yan.
Timbang. Taubin tayo niyan.
Hindi, hindi pa tayo yung pantayan diyan.
Dumating na ang pinarepair ng mga L C. Yeah. Yung
Uh, dahil na ka.
tayo na kasi to.
Oh, Eh.
Pare. Kaganda na pa kay ano? Repair.
Yawe.
Kanino yan? Oh.
Sina May. Birthday na Pizza Jis.
Uh,
Ayos eh.
May bike pa.
Kay ko dito kay kay Robot.
Para hanap.
<laughs>
Para hanap. Hoy!
Kala ko kay Robot.
Ah, may may pambelt pa oh. Bike, may pambelt.
Ama, may ano to, ano, ano pa pala eh. Ko, ano. Ay.
kaya natin na lang ano eh.
Ha?
Ano na lubid?
Ano na lang.
Akyat muna natin dyan. Dyan natin padali.
Ay, bukas maga.
Ano tayo pati maigi.
Bukas maga, iba. Oo, iba.
Wala na. Ay, ay.
Kaya magnanakaw dyan, hindi kahit kung isa lang magnanakaw kukuha dyan.
Pare saan to pare? Tabi mo pare.
Di ka man nagdadayo.
Oo, ayun, ano ano pare. Bago bago ko.
<laughs> Depensa lang sa pagbaba mo din ba? <laughs>
Tayo pare, ah, kulay ko pare ha.
Pagkabaho mo no, ikaw na ay sa pagkaon.
Pasuyo na ako sa'yo pare.
Dito?
Ano ko kay pare?
Ikaw, ay dalawa ha.
Lima daw yan, lima. Bahala na sila sa apat. Kaya sila sa akin.
Uh, cellphone. Yun, good morning mga kavloger. Kakabit namin ngayon ang ehe. Um, ikarga dito yan sa ano, o ibitay dito sa series. Dalhin doon sa hulihan. Hindi na namin naikabit kahapon at madilim na. Chris!
Kaya ito, ito.
Hindi pala maliit na ito.
Mga ano, tansyahin mo lalim ng ulihan.
Wow, mga matat, mga matatlo.
Tatlo.
Hindi natin mag-adjust mamaya. Hindi natin bibira ko.
Diyan. O, diyan na lang.
Yan, tapos dito, dito na meter muna
Hindi natin mag-aari na.
Kaya konti yan.
ah.
Bawa mo lang, babawan mo. Sayad yan. Sige, sandi pa lang. May sandi pa lang. Eh dito ang habaan mo sa pungkok.
Ah, ito.
Para dyan mag-adjust.
Hindi ka man makapag-adjust sa ilalim.
Baka andyan.
Hindi na kuya.
Kaya mo diyan.
Hindi na. Sisid na lang.
Para makaapak.
Gamitan ng kompresor. May kompresor kami.
Tinaas mo yung kutsilyo, dalawa.
Hindi ko sa akin. Nilagay ko sa kanya. Baka makalimutan.
Ano kayo, chick?
Angat na.
Eh,
Pagulong. Pagulong kayo dyan.
Angat na natin. Ba, mahirap yan.
Kamay mo dyan.
Sa tama na dyan.
Yan, dyan natin angatin, no. Dating niya. Ano dito kayo, Pero na.
Wala. Strobo ko yung check. Ay ano, lubid pa ng dulo. Ayun o.
Oh, pag mga kuan mga dulo.
Saan mo ilay? Sa
Asa ko sila kay putulan na lang natin ito.
Wala nang balsam.
Eh, Leo, kutsilyo na doon sa series daw. Pa, pa, Mil. Kutsilyo.
Nandyan sa ano. Diyan sa luwang. Nandyan sa may kamay mo. Kutsilyo.
Para ang pag
Buto mo ko yung check.
Dito sa si Bibi tayo.
Ah, hindi. Kapay ni. Ini dati na dito. Wala doon, wala pa ito.
Hinahabol naman itong ano ah.
Sala. Pa. Yan, yan. Dito tayo. Dito, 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 dito. Yung plus slipper ko. Sige lang ito.
Yung mo dyan, dikit lang ha.
Dito.
Oo, sa ilalim. Isama mo ang ano. Dikit lang ba?
Yung
Ikot mo pa ng dala, isa pang ikot.
Dalawang ikot.
Oh, hindi, hindi ko pa. Nadikit pa ako.
oh.
Okay na, dikit.
So, yan.
Kailangan ibikil, kailangan bikil. Kaya pag lululos mo mamaya.
Oh, paglululo, uh, mag-a-adjust mamaya.
Iyan pa, duloy mo pa at para yung ano, yung pinakaalala yan, iikot mo pa ng ano.
Alisin mo yung ano, diretso mo yung mabira.
Mamaya, mamaya, diretso mo itong lubid. Mamaya, tama lang yun.
Diretso. Kunin mo yung dulo.
Hilahin, hilahin, yan. Para paglulos niya, dire-diretso. Yan. At yan ay hindi mo natatanggalin yan dyan.
Mahirap mag-adjust.
Pa.
Ayan,
Para hindi mahirap.
Oh, mag-a-adjust ta, adjust adjust na lang tayo dito mamaya.
yan. O, ayos na yan. Yan. Adjust tayo, yan. O, yan, ayos na yan.
Oh, ako dito mag ano. Oh, ikaw diyan kay pandara ko.
Samantala yun, hintayin na mag-area. Ayos na yan. Hindi natin kaya pigilan yan pagka umano na yan.
Yan, wala tulo, tulo ako.
Tulak na natin.
Hindi, wala na. Hindi, hindi para sa dito. Wala, wala na dito.
Eh, eh, isikotin mo lang ano ha. Yan.
Ay, ito.
At dito naman pipigilan niya. Ilan ito, apat na sabit. Hindi basta sa oras yan. Hindi mo ano yun.
May isa pa dito, upuan sa uli.
Ha?
Upuan dito sa ulian.
Doon ka ulit.
Ay, maliit ka.
Yes.
<laughs>
Naayaw sa akin ha, hindi ikaw doon.
Ah.
Oh. Sige.
Hindi timbang.
Ipupin po na natin ngayon para hindi bumangga.
Ah, sige.
Eh, sige. Ano ba ito?
Pare dito.
Saan yung bugsay? Ah, sige.
Eh, angat yan, angat yan.
Oh. Atras kayo.
Atras.
Ganda ka. Tara.
Yan.
Timbang. Taubin tayo niyan.
Hindi, hindi tatawin yung pantayan diyan. Pigil naman ako.
La.
Sagwa na na lang. Kaya-kaya naman.
Plaster baga siya.
Ang sa pagsaon na.
Mabigat eh, halos makulong ka kalahat.
Ha?
Mabigat din yung eh talaga. Oh.
Ha? Ay, lululos ano nila lawan di pa
Baon din ng malaki.
Hindi pananover mo ha.
din sa yan. <laughs>
Tatlong buya di pantay.
Eh. Pag hindi pananover mo.
Ha?
Tatlo mo na nanover mo sa dagat.
<laughs>
Kaya sana yun, kung dalawa, dalawa di pa pamalulos ba?
Oh, hindi na tayo mag-ari mamaya.
Oh.
Oh.
Sayad.
Yeah. Siya baga? Ba, malalim yan.
Kumuros.
Muros.
Oo.
Kailangan, hindi naman siya. Malalim naman.
Ah, bagong tira.
May dulo ba ka doon, oh? Mayroon dulo doon. Isa.
Sa kabila yan, pare. Sa kabila ka. Nagsalubong kayo na sa inyo.
Dulo.
Ibakot mo doon kay Pare Romelo, kay doon yung bira yung pag.
Hindi man yung pang motor.
Alam mo pang bira para di kita dito sa kata.
Tayo yung apat na pala.
<laughs>
<laughs> Kaya, utay lang. Tagal yung pala, oh, apat. Hindi makalo, oh.
Kami na kahit motor kami kagabi yan.
Utay lang. Oh, yeah.
Para para malubog mo talaga maayos kahit matagal pa kailangan.
Nautok-utok nga yung bumbunan na yun.
Bula-bula ba kan ano? Red horse.
Abol ang ampere.
Bula-bula, bula-bula rin doon. <laughs> Oh. Kamu daming bula na rin doon.
Ya. <laughs> Mga singaw ng katawan.
Kaya tayo.
Wala kayong ano. Yun.
Palusutin mo dyan ko yung check sa ano.
Tama, dito tayo. Dito mapadadaanin na eh.
Ikot ang puwet, ikot.
Dito lang tayo. Yan. Kukuhain na nila yan. Yan.
Yan ay pangsahod. Ay, hindi. Pangbira, pangbira.
Tali, tali. Ang bira dito.
Ang pangsahod natin dito.
Lalagyan pa dito dito ng ano, tikabila. Cool.
Oh.
Pag nasa ora na, nasa ora na pare, tanggalin mo na lang yung ano.
<laughs> Ha? Nahuros yan, nahuros.
Ay, niya tayo nag-uros kanina, nagugtol.
Ano ba?
Sa kapilipit ay.
Oh. Umikot na Elsie.
Yun na, naikot. Nahuros yung ano, lubid, pilit.
Oh.
Tingin mo, tikabila. Tata, ah, di pa mo lang tig kinse, ah, tig kinse nga.
Isahod dito pare. Papunta sa kabila.
Yung iba kang kinse, tapos kay ano din yung ano.
quince.
Tanggalin natin ang bungkog pag may sahod.
Ah!
Parang galit-galit pag sahod.
Tatay ito.
Di, di mo sa taas at hihilahin pa ganun ay.
Ilipat mo, hindi, mali, mali, mali.
Diyan mo sa kabila, ay, ay ayaw ni Dodo kabila.
Papunta sa kabila.
O tama, dito yung isa.
Tawid mo pa kabila. Ano? Aryado na konti.
Ano lang ate, mga sa tangkal.
Hindi, kasi ko, sisilis ko sa'yo.
Sige.
Kaya mo, tingnan niya.
Dai. Dai. Alawan mo ng pera.
Ha?
Alawan pa daw. Kunin pa niya.
Ano, ano na?
Sige, sige ka, Jake. Sige.
Magkano daw? Papadala mo?
Ano dito?
Padala mo, magkano?
Eh, tanungan muna yung mga kumuha ng muna yung mga dumating na tayo.
Wala.
Oo,
Ano dito ako kasi?
mga dito kumuha, yung
Ah, ano tayo naiintindihan? Walang tumakas. Pa, para na, five.
Ano?
Sabay, sabay!
Sabay!
Oh, sabay!
Sabay ang hila, sabay!
Sabay! Sabay ang hila!
Woo!
Hila! Sabay!
Dalawa!
Kabila na naman naghila, ho.
Ano yung kabila? Mapirsa yung kabila.
Hop, hop!
Up!
Ay, hindi ako bibitaw dito.
Oh, mapirsa yung kabila. Tabingi yung ano.
Kabila, kabila!
Oh!
Yung kabila, walang pirsa.
Malayo na naman kabila lang hinihilay.
Sabayan ng hila.
Ano ba nakahilay sa kabila?
Dito yung pirsa sa kabila. Dito. Dito yung ano.
Oh!
Sabay, sabay!
Sabay lang, sabay dalawa!
At tunog ko.